Ayaw mga kakulot, ako ho ay tuwang-tuwa habang ho kami sumasayaw ng mga ate diyan dahil ho nakikita ko ho ang sarili ko sa salamin at mas lalo pa ho akong ginaganahan. Ayan ho, ako ganang-ganang sumayaw at maraming salamat din ho sa dalawang ate na nagturo ho sa akin sumayaw.
George, patingin ako ng ano, kay Jeremy.
Split! Tingnan mo. Swimming! Pagkatapos ho mag-rehearsal namin ay ito naman ho, tamang kulitan naman ho kami ni Imogen. Habang ho kami nagkukulitan nila Imogen, sila Kuya Lucas naman ho at Jace ay naglalaro ho sa likod. Yan ho, tamang kulit. Hello mga kakulot, ngayon ho ay nandito ho tayo sa Araneta.
Anong aabangan sa'yo, mami?
Kakanta ho kami ng mga songs namin.
Sino hanap mo?
Si Grimace Shake sa McDo. Ayan!
O, sino yan? Hi, Kulot!
Hello, Kulot!
O, lapit ka doon sa kanila.
Pwede magpa-picture. So pretty.
Kulot, harap ka dito. Kulot. Anong ginagawa niyong dalawa?
Nagagawa ng heart balloon.
Imogen, sa iyo, ano yan?
Ha?
Anong ginagawa mo?
Hindi ko alam kung anong shape eh.
Ah, hindi mo alam. Ikaw, Kulot, ano yan?
Gagawa ko ng heart balloon.
Heart? Bakit ang heart mo sumabog?
Paano to kinakalas? Para magawa ko na.
Anak, baka pumutok ha?
At areho, Kinakabahan na ho ako dahil nga ho, first time namin ma-invite sa ganito karaming tao. At ayan ho, habang naghihintay kami, ay tamang sayaw ho muna kami ni Days nang mawala ho ang kaba. At medyo nag-iipon ho ako ng energy dahil ako na ho ang sunod diyan. Ayan ho, tamang hintay ho kami ni Imo Jane. At syempre, habang naghihintay ho kami, pinapanood ho namin kung paano gagawin. At ako na nga ho ang next diyan. Panoodin niyo ho ako.
Go, Kulot. Wait, wait, wait. Go, pasok, pasok.
At syempre ho, masaya ho ako na madami ho akong napapasayang maraming tao. Nung una ho, ako ho ay kinakabahan. Pero ho, nung nakita ko ho yung mga tao na pinapanood akong masaya, eh hindi na ho ako nahiya. Tinuloy-tuloy ko ho ang aking pagsasayaw. At mas lalo ho akong ginaganahang sumayaw nung nakita ko ang mga taong pumapalakpak sa akin. Kaya ho, habang ho ako'y nasa ibabaw ng stage, eh nawala ho ang aking hiya. Kita ga ho ninyo yan, ako ho ay pandaling-pandali sumayaw at kumanta dahil ho nakikita ko ho ang taong masaya na nanunood ho sa akin. Dahil first time ko ho mag-perform sa maraming tao, ay ginalingan ko na ho. Talaga naman hong palakpakan ng mga tao.
What's up,
Kaya mga kakulot, maraming maraming salamat ho sa pagsusuporta niyo ho sa akin. Mahal na mahal ko ho kayo dahil ho kung wala kayo, wala rin ho ako sa kinakaroon ko ngayon. Maraming salamat rin ho sa aking mama na todo suporta ho sa akin palagi kahit saan man ho ako pumunta. At maraming maraming salamat rin ho kay Ate Batang na nagpasikat sa akin. At syempre, maraming maraming salamat rin ho sa Showtime Family at kinuha niyo ho ako. Sobrang saya ko ho sa kinalalagyan ko ho ngayon.